Hello guys, lalo na po sa aking mga friends and subscriber dito sa YouTube channel. Gusto ko lang naman mag-share or magbigay ng konting impormasyon dito sa Amerika. Ayan, marami akong naririnig or nagpo-post or nag-video about America. Sabi nila, dito daw po sa Amerika ay puro utang, credit card. Dito ay wala, lahat daw ng tao dito ay puro utang. Okay? Yun po ay dito sa Amerika, pag nasa Amerika po kayo, yun po ang number one requirements dito sa Amerika para makakuha kayo ng gusto nyong bahay, gusto nyong bumili ng bahay, gusto nyong bumili ng sasakyan, gusto nyo lahat gawin, bumili, ganun. Kung wala po kayong cash na ibibigay, kailangan po ay umutang kayo, di ba? Kailangan ay mag-apply kayo ng utang dito sa Amerika. Alam nyo ba, kaya yung iba halos nag-a-apply lagi ng mga utang dito, mga credit card, kasi po yun po ang simula para mabigyan po kayo ng credit score. Ayan, yung mga credit score po dito ang number one na chinecheck. Kung marunong po kayong magbayad ng utang. Ayan. Depende po yung credit score nyo sa inyo kasi po pag marunong kayong magbayad ng utang ay gumaganda po ang credit score. Doon, magsisimula na ang pagandahin ng credit score, pwede ka na umutang. Lahat po ng pupuntahan mo dito sa Amerika ay puro credit card na ang sinasabi sa'yo. Kada pupunta ka ng mga store, kanya-kanya sila ang mga credit card. Ayan. Kaya kung gusto nyo daw kumuha ng credit card, kung wala naman kayong pera, ay mapipilitan kayong kumuha ng credit card. Pero you will make sure na may pambayad po tayo sa utang dito sa Amerika. Kasi pag hindi po tayo nakabayad ng utang, ay papangit ang ating credit score, hindi na po tayo uli makakautang. Kung makakautang man po tayo, ay sobrang laki ng kanilang tubo. Kaya po, dito sa Amerika, hindi naman lahat ng tao may utang. Kasi yung iba dito, hay, kung may pera naman, ay ginagawa nila ay cash. Ayaw nilang patubuin yung mga credit card kasi malaki rin po ang tubo ng credit card. Kaya po, kung wala kayong choice, kailangan nyo umutang. Kasi wala naman kayong pambayad na mga cash. Dito sa Amerika, halos lahat inuutang. Kaya bahay, Saka sasakyan, lahat po ay yung mga binibili ng mga mamahaling gadgets or yung mga gamit, yun po ay mga utang lang. Pero siguraduhin lang po natin na mayroon tayong pambayad sa utang. Kasi kung hindi nyo po mababayaran yun ay mababad records kayo. Sa susunod na hindi na po kayo kakautang. Ayun lang po dito sa Amerika. Hindi tulad sa Pilipinas, pag wala kang pera, hindi ka mauungutang. Ang mangyayari dito sa Pilipinas ay kakagat ka dun sa yung weekly, yung ang tubo ay weekly. Hindi na ngayon uso ang buwanan. Weekly ang tubo sa Pilipinas. Kaya po kung may utang kayo at uutang kayo, Diyos ko, extra. Yun pala yung extra, no? Napakahirap. Dito sa Amerika is credit card. Hindi naman agad-agad at tubo nun ay ganun kalaki. Ang tubo nun ay depende. Tsaka one month, one month yun. Pag binayaran mo yung credit card, pwede ka uli umutang kasi nabayaran mo na. Ganun lang po yun dito sa Amerika. Kaya shinare ko lang sa inyo. Para sa akin, iba talaga yung buhay dito sa Amerika. Puro utang. Pero hindi, depende rin sa'yo kung gusto mo mangutang ng mangutang. Gusto mo mabawas sa utang, depende sa'yo. Kailangan, pag umutang ka, ang payo lang ay may pambayad ka sa susunod na buwan. Yun lang. Okay? Alright, na-share ko lang kasi ako ay sobrang dami ko ding mga naipon dito. Kasi dito sa Amerika, maengganyo ko talaga mag-shopping. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Opinion ko lang po. Bye-bye.